Bili po ako ng suso sa palengke. Kasi gusto ko makatikim yung ano.
Kasi matagal na kaming hindi nakakain yan.
Mm.
How many years?
So, how many years?
20 years? <laughs>
Ikaw ang mag-ano ng ano, ikaw i-edit mo na lang kasi ano.
Ilang taon na tayo hindi nakakain yan.
Tapos, gagasin ko, gagasan.
Try natin yan. Malunggay, bawang sibuyas, papaya, medyo maliban na yan ang ating ingredients. Ating lutuin ang suso. Yan. Luya na dinikdik. <laughs> Luya. Tapos,
Buyat.
sibuyas.
Nasunod na natin bawang. Yan.
Hindi, maganda.
Yan ang suso. Oh, sarap na suso. Yan. Kakaibang luto ito.
Oh.
Natin. Tapos, lagyan natin ng gata. Natin ng asin. Yan. Lagyan natin ang ating gata.
Yan yung unang.
Hindi, yun yung pangalawang gata.
Ay, paling pangalawang gata.
Yan, hindi pa ito puro. Yan. Tapos, sunod natin yung malunggay. Malunggay. Wow, healthy ito. Yan po. Ano lang muna natin. Takpan na muna natin. Nasa pasunod na natin ang ating papaya. Yan. Tapos papakuloy na natin ng mga ilang minuto. Yan. Okay.
Yan ang aming chef. <coughs>
Yan, takpan na muna natin. Oh.
Kuya George. Yan. Chef George, kailangan ha. Excited na akong nakakain ng iyong gatang suso.
Yan. Takpan na natin.
Tapos, tatakpan daw.
Yan. Okay. Sige, okay na.
Ayan, huwag natin, tuyuin lang natin. Mamaya na yung gata ulit. Okay? Lutuin lang natin yung gata. Sarap yan na. Sarap na lutuin. Ayan, ilagay na po natin yung ating kaka.
Kakanggata. <laughs>
Ayan.
Kakanggata. Sarap. Kakang gata. Ayan po ang ginataang suso.
Ayan, hintayin na lang po natin ng mga ilang minuto.
After nyan, pakukuluan.
Luto na.
Sarap-sarap.
Mga ilang minuto. Pagkakulo na.
Excited na akong kumain. Wala mo ng diet. No diet muna ngayon. Bukas na.
Okay na, taka na. Taka na muna natin. Ayan na.
Tatakpan na natin muna. Ayan.
Okay.
Sarap.
Tapos pwede tayong kumuha ng isa.
Tikman mo. Tikman mo.
Hindi, ikaw tumikim.
Hindi na, okay na yan. Ayan, tapos na. Ready to eat na. Woo, sarap. Ito na, yes, ito na. Oh, ito na.
<laughs> Lami kay Papa? Ha? Oh, ano bebe? Uy. Ah. Tuloy masipsip. <laughs> Hindi, natin.